Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre tungkol ulit ito sa mga kababaihan at mga kalalakihan na. Ano ang tatlong sign na mahirap mag-move on ang isang lalaki sa taong mahal niya? Ang unang sign natin mga kasawi is hindi nawawala ang kanyang pagmamahal. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, mahirap naman talaga ito mag-move on sa isang babae kapag ka mahal na mahal nila ang isang tao. Yung bang inalay mo ng lahat sa kanya, kaya kapag once na kayo ay naghiwalay ng kanyang minamahal or babae, alam nyo ba hindi nawawala agad-agad ang kanyang pagmamahal. Kaya minsan mahirap makapag-move on ang isang lalaki kapag ka ganito pa ang kanyang nararamdaman mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa natin na sign mga kasawi is hindi mo kaya na wala na siya sa'yo. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, napaka meaningful sa kanila bilang lalo kapag ka nakakaranas sila sa isang babae na sobrang lambing nito, sobrang inaalagaan sila ng maayos at higit sa lahat na andyan yung babae para sa kanya. Tapos bigla silang magkahiwalay mga kasawi. Alam mo ba yung pakiramdam na parang hindi niya kayang mawala, parang hindi niya kayang mabuhay na wala ang isang babae. Kaya nga 'di ba kahit na paulit-ulit niya sabihin sa sarili niya, tama na, ayoko na, pagod na pagod na ako. Pero kinabukasan, alam mo ba, hindi pa rin nawawala ang kanyang nararamdaman sa isang babae. Hindi niya kaya na mawala sa kanya ang isang babaeng minahal niya ng sobra-sobra mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign mga kasawi, yung good memories ay hindi niya kayang itapon ng basta-basta. Siyempre kapag ka matagal ang inyong relasyon na mag-asawa or jowa mga kasawi, tapos eto ay memories na pinagsamahan yung dalawa, tapos yung ending na yung masaya-masaya kayong dalawa na magkasama kayo, tapos bigla kayo na magkahiwalay neto. Alam mo ba yung hindi niya kaya na mawala ito at mawaglit sa kanyang kaisipan at hindi niya basta-bastang itinatapon ito mga kasawi kasi dahil andun pa talaga na nasasaktan pa siya. Hindi pa siya yung tipo na kaya niyang i-regret yung mga memories ninyo na pinagsamahan niyo dalawa mga kasawi. Kasi ganun yung mga kalalakihan, meaningful yun para sa kanila. Siyempre, di ba, ganun din naman yung mga kababaihan. Kaya para sa kanya, ang dali lang salitang move on pero hindi niya kayang gawin para sa sarili niya mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Kapag once na kayo ay magkarelasyon ng isang babae at isang lalaki, lagi niyong tatandaan mga kasawi na minsan kahit na ayaw nating mawala ang taong mahal natin, pero kailangan natin itong bitawan.
Sa utak, sa puso natin. Kasi may mga bagay na minsan kahit hindi natin kaya, pero dapat kayanin natin. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, baka merong mabuting purpose si Lord kung bakit nawawala yung mga taong minamahal natin na sobra-sobra. Kaya minsan kahit na ayaw natin, kailangan tanggapin natin ito ng buong buo para hindi tayo masasaktan ng paulit-ulit. At higit sa lahat, lagi niyong iisipin kung may nawala, ibig sabihin may tamang darating at tamang tao para sa'yo sa tamang panahon. Yun lamang yun lagi mong iisipin para mas mas bilis mag-heal yung iyong pusong sugatan, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.